Good morning guys, panibagong araw, panibagong vlog. Bubuksan ko na yung ano, yung home theater. Kung ano talaga ang pinakasira niya. Ito yung mga speaker niya guys. 5 ni LG. Balak ko yan, ipagawa na lang. Kung palagay ko ano to, matindi ang sira nito kasi tinapon. Guys, ito yung ano niya. Matigas. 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 Kamay, kinakamay talaga. Ah, matindi ang kalawang. Hindi pala tandaan, tornilyo pa lang. Oh, hinog na. Tornilyo pa lang sa mas medyo okay sa labas. Medyo makintab pa. Pero ang loob, yan ang palatandaan. Yung tornilyo. Uy. Hinog. Yan, may ano pa sa likod. May tatlo. May tatlo pa na tornilyo. Bakit kasi kinakamay? Mayroon namang <laughs> ayun na, matindi ang kalawang nito sa loob. Matigas to. Matigas. Uy, nalaglag. Pag ganito guys, mahirap to ayusin sa ordinaryo lang na tao. Ito, digital to guys, ang laman nito. Digital kung tawagin.
Ang laman nito mga litis ano no. Charan, bubuksan na natin. Ako lang pala. Uy, yun oh. Tumambad. Uy, huwag mo sirain, Rickman. Yeah. Tanggal na. Uy, hinog na. Tumambad. Ang ulo ng kalawang, ang ulo ng tornilyo. Matindi. Uy, ang tindi ng kalawang. Kala mo sunog. Iyon oh. Kalawang. Ang tindi ng kalawang. Yung tornilyo oh. Pero hindi naman siguro ito nabasa. Yan ang sinasabi ko guys. Digital. Digital DVD. Ito yung pinaka ano niya. DVD player. And then ito yung pinaka ano niya. Main amplifier. Ito yung pinaka power supply. Iyon ah. Iyon pinaka input. Yan. Yung output ng DVD player papasok doon. Tapos yung pumasok doon, punta na dito. Yan. Ito na yung tunog niya. Ito na yung pinaka, uy, lubo na yung mga ano, bloated na yung ano, lubo na yung mga kapasitor. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo ang lubo. Yan yung pinaka-output niya. Yun o. Subwoofer, front, rear, front, rear. Then center. Kaya yung speaker na napulot kasama, dito yon. 1, 2, 3, 4, 5. Ang wala, ang di tinapon yung subwoofer, yan. Yung puro kalabog. Ilang watts ba to be? Yan.
Kala ko may tao. Tingnan ko yung ano niya. Pinakalikod. 45 watts. Pino yan, RMS. RMS ito, hindi ito. Ano, model DH3140S, made by LG Electronics, made in China. Malupit talaga ang China. Kanila na talaga lahat. Ito ang daming palitin guys. Resistor, jumper. Yan dito yan, sure ball talaga yan, blue. Ano na, lubo na yung kapasitor, tatlo. Ito naman, karamihan sira nito, resistor. Malakas din pala to. 45. Bakit may mga ano na siya? May mga bawas. Ibig sabihin na buksan na to. Yun o. Dalawa. Dalawang pinagtanggalan. Pero wala namang ano. Kung ganyan lang talaga yan. O yan guys. Abang-abang kasi pagawa ko to. Yan ang kalawang oh. Putol na yung paa. Sa isang resistor yan oh. Yan guys, dito na lang guys. Pasili. Bye bye. Abang-abang na lang. Ano ko to? Pagawa.